Magandang hapon po. Tinatayang nasa limampung libong tao ang dumating sa Barangay San Pedro Cutud sa San Fernando City, Pampanga para saksihan ang tradisyonal na pagpapapako sa krus ng ilang namamanata. May flash report si Haji Rieta. Haji.
Yes, Steve, katatapos nga lang ano, itong uh, tradisyonal na pagpapapako sa krus ng mga namamanata dito nga sa Barangay San Pedro Cutud sa Pampanga na pinanood ng uh, tinatayang nasa limampung libong katao. At uh, mag alas dos ng hapon kanina nang makarating sa burol ng Senakulo at uh, pinangunahan ito ng uh, limampu't tatlong taong gulang na si Ruben Enaje na gumanap ni Jesus. Ilang beses siyang pinahirapan ng mga gumaganap o ng mga gumanap na sundalong Romano habang pasan ang krus. At uh, nang makarating sa tuktok ng burol, ipinako siya kasama pa ang dalawa, gaya ng pagpapako kay Kristo na buong loob na itinanggap ang sakripisyo upang tubusin ang mula sa sala ng uh, sangkatauhan. Matapos maipako, nanatili muna sila sa krus ng uh, sampung minuto, saka ibinaba at dinala sa medical booth. Ayon kay uh, Mang Ruben, hanggang wala pang nahahanap na kapalit niya, ipagpapatuloy raw niya ang pagganap ni Jesus at pagpapapako sa krus. Ang ilang sumaksi sa pagpapako ng mga deboto ay galing pa ng ibang probinsya tulad nga ng isang ginang na nakausap natin na galing pa ng Tacloban. Mayroon ding mga banyagang nanood. Samantala, bago pa man ang pagpapako, tumama sa lugar ang isang ipo-ipo kung saan inilipad ang ilang tolda. Di naman ito nagtagal at uh, nawala rin agad. Sa ngayon, Steve, ay uh, may mga nanatili pa rin ano, dito sa lugar at uh, ang ginagawa nilang nila ngayon ay uh, nagpapakuha na lang ng larawan doon sa mismong uh, pinagganapan nga ng pagpapako sa mga namamanata. Steve?
Haji, kamusta naman yung mga ipinako sa krus? Uh, nagamot ba ng maayos yung kanilang mga sugat? Meron bang mga hinimatay dahil sa init ng uh, panahon na nararanasan dyan ngayon sa Cutud?
Yes, Steve, actually kagagaling lang natin ano, ng medical booth at uh, nung nakausap nga natin si Mang Ruben ay uh, agad naman na uh, pinakita sa atin yung sugat niya, nilinis ito ng mga doktor at uh, nilagyan nga ano, ng uh, betadine para nga hindi uh, ma-infect. Kung uh, mga wala namang nai-report ano, na mga nahimatay, bagaman na uh, may mga nahihilo lang daw kanina, pero agad naman daw uh, nakaalis doon sa medical booth na nga makapagpahinga sila doon, Steve.
Alright, maraming salamat sa iyo, Haji Rieta.